Yan na mga idol nangyari mga idol, oh. Yung kanina na video ko na hindi pa umapaw, ngayon umapaw na mga idol, oh. Grabe, oh.
Magkano upa nyo rito?
Grabe. Grabe mga idol, kabubog, oh. Grabe mga idol, oh. Grabe ang dumi ng ilog, oh. Lalim.
Hindi mo na matatanaw. Wala. Ano sabi mo kanina eh?
Nagiba yung pader doon mga idol, oh. Yung harang na bakal. Lubog na lubog yung 4A mga idol, yung Northville 4A. Oh. Grabe mga idol, oh. Grabe. Kanina nakalusot pa kami dyan mga idol, oh. Ngayon wala na. Talagang bumaha na mga idol. Ang lalim na talaga. Kanina dito lumulusot mga idol, oh. Ngayon wala na. Talagang umapaw na. Grabe mga idol, oh. Umapaw talagang. Kaninang umaga pagpunta ko dito mga idol kabubog, wala. Medyo mababaw pa siya. Parang ganyan palang itsura. Pero siguro nung mga bandang tanghali umapaw, oh. Tingnan niyo ang dumi na. Grabe. Kawawa naman yung mga nakatira dyan mga idol, oh. Sa Northville 4A. Kawawang kawawa. Ngayon medyo bumaba na mga idol kabubog. Sana tuloy-tuloy na ang pagbaba. Ayan, oh, ang tsura ng nangyari. Grabe. Lakas ng ilog mga idol, oh. Ay, yung mga nakatira dyan.
Talagang halos lahat na ubos na baha, nalubog. Dito, dati mga idol, binabaha doon bandang dulo na lang na yun doon. Dito banda na to, mataas to, hindi. Pero ngayon talagang halos lahat binaha. Yun ang nangyari ngayon. Oh. Kawawa naman yung mga taga rito, mga nakatira dito. Pero dati inabutan na ako ng baha dito sa lugar na to. Ngayon mga idol, oh, yung tulay, oh. Buti di bumigay ang tulay. May dadaan mga idol, oh. Hindi pa sila makakalusot niyan. Dahil sobrang taas pa doon sa kabila na yon. Mababa kasi sa kabila mga idol. Grabe mga idol, oh. Grabe nangyari na naman ngayon. Every 3 years yan nangyayari mga idol.
Tanghali na lang ako naman. Tanghali na lang kalakasan yan. Pag ano sa ibang bansa, eh, sa ibang bansa ba? Sa bansa mag ano sa iba. Ayaw niya. Kaya at least na doon sa bahay.
Ngayon mga sasakyan mga idol dito na sa kabila, oh. Yan na sa kabila nakaparking.
The next day.
Ay mga idol, dito kami sa Northville, Lambakin. Titingnan namin yung mga barkada mga idol, bibisitahin namin dahil sa sobrang pangyari kahapon. Ngayon dito sa lugar ni From Prince TV. Tulog pa sila From Prince TV, oh.
Hindi gaano. Dito sa may bandang baba mga idol, ang grabe. Dito tayo pupunta. Grabe mga idol. Ayan. Grabe. Kalusot pa ba tayo dyan? Hindi kaya yata makakalusot dito. Hindi pa yata dito eh. Doon kami sa Santa Rosa. Ay, dito kay ano pala eh. Ang mga idol, mga bigas, oh, sayang. Inabot lang ng baha. Grabe, pwede pa yan. Andyan yung mga tao sa ano eh. Kabila eh. May ambulansya idol, may rinirescuean pa. Dito dyan. Dito, hindi naman masyado. Oh. Sa kabila, wala eh. Wala sila NCF. Basa yung mga gamit mga idol. Oh. Na NCF din. Wala sila dito. Yun, nandito yung motor niya. Oh. Andyan. Pero nakapadlock.
Hindi na gaano.